Mga bay, pakisuyo kung nan Mga bay, pakisuyo kung nandyan yung nagsabi na wala daw lasa ang tinapay kapag walang asin. Dahil ang asin daw ang nagdala ng lasa, ang nagpapalasa ng mga tinapay. O sige, gumawa ka ng tinapay, wag mo lagyan ng asukal. Puro asin lang ang ilagay mo. Ang tagal-tagal mo na sa bakery. Tapos sasabihin mo sa akin, maghahalo yung tamis at saka maalat kapag may asin. Dapat may asin, masarap dahil asin ang nagdadala ng lasa. Asukal ang nagdadala ng lasa sa lahat ng tinapay. Sige, gumawa ka ng tinapay. Huwag mo lagyan ng asukal. Lagyan mo ng asin, tatlong sako. Tagal mo na sa bakery, hindi mo alam kung ano yung nagda, nagpapalasa ng tinapay. Lahat ng tinapay, asukal ang nagpapalasa, hindi asin. Ang purpose ng asin, yung hindi lang babagsak yung tinapay. Tagal-tagal mo na. Hmm? Ayan o. Walang mga asin yan.